Isa ito sa pinaka-memorable experience ko sa Maitum, Sarangani Province, ang sikat nilang water tubing. Matagal na itong video ko na to, matagal na rin akong di nakakabalik doon, kaya di ko na sure kung meron pa bang water tubing doon. Pero masaya ako na na-experience ko talaga to. Dahil ako yung klaseng tao na mahilig din talaga sa adventures tulad nito. By the way, sinut ko ang videong ito, di pa ako vlogger. Mahilig lang talaga ako mag-document minsan ng experience ko sa lahat so that I get to have the chance to watch it pagtanda ko na. Since nagko-content na ako ngayon, I want to show you gaano rin nakakakaba pero masaya ang experience ko sa water tubing ng Maitum. Kung mapapansin mo ay color brown ang tubig. Di talaga ganyan ang usual color ng tubig dyan kapag magwa-water tubing. Malinaw ang tubig talaga dyan. Kaya lang nagkataon nung araw na yon ay kakatapos lang umulan kaya mas malalim at mas malakas ang tubig nung mga oras na yan. Bawat isa sa amin ay may sari-sariling helmet at life vest. Meron din kaming kasamang expert na silang nagmamaniobra sa dadaanan namin para di kami mabangga sa naglalakihang bato sa ilog.
Sa totoo lang, kinakabahan din ako sa ganitong activity. Malakas kasi ang current ng tubig at konting pagkakamali ay pwede kaming mabangga ng malakas sa malalaking bato. Pero sa kabila ng kaba ko ay ibinigay ko ang buong tiwala ko sa aking guide. Simula noon ay mas nag-enjoy na ako. Overall, sa experience ko na to, na-realize ko na matuto rin tayong magtiwala din paminsan-minsan. I trusted my safety to my guide that time because I know he mastered already the river. Saang part ang safe, saang part ang delikado. Kaya imbes na mag-worry at matakot ako ay mas nag-enjoy na ako sa ride. Tulad din talaga ng ating buhay, kapag pinagkatiwala mo ng buo ang iyong buhay sa ating tagapaglikha, ay mas magiging worry-free at masaya ang bawat sandali. Well, just a friendly reminder.